Sumalubong ang malamig na hangin kay Elara habang tahimik niyang tinatahak ang mga sirang kalsada ng dati nilang bayan. Ang dating masayang mga tahanan ay ngayon ay mga nakakatakot na mga gusali, ang mga bintana ay nabasag, at ang mga pintuan ay nakabukas na parang mga bibig na handang lumunok. 3 linggo na ang nakalipas simula nang magsimula ang pagkalat ng nakamamatay na virus, ang virus na nagpalit sa mga tao sa mga nakatatakot na nilalang, mga zombie. Hawak-hawak niya ang kanyang punit-punit na larawan ng kanyang pamilya. Isang larawan na ngayon ay puno na ng luha at alaala. Iniwan niya ang kanyang bahay, ang lugar kung saan siya lumaki, dahil sa takot at pag-asa na makahanap ng ligtas na lugar, isang lugar kung saan siya ay makakahanap ng pag-asa. Hindi siya nag-iisa. Kasama niya si Mang Isko, isang dating sundalo na may matalas na mata at laging handang makipaglaban. Si Aling Rosa, isang matalinong matanda na may malaking kaalaman sa mga halaman at gamot. At si Miguel, isang tahimik ngunit magaling na manggagawa na palaging handang tumulong. Sila ang kanyang pamilya ngayon, ang kanyang mga kasama sa pakikibaka para sa kaligtasan. Ang kanilang pinagtataguan ay isang lumang bodega malapit sa isang abandonadong simbahan. Isang lugar na may kaunting proteksyon pero hindi sapat para sa darating na panganib. Kailangan nilang humanap ng mas ligtas na lugar at kailangan nilang humanap ng pagkain. Ang kanilang plano ngayong araw ay ang pagpunta sa isang dating supermarket ilang bloke ang layo. Isang mapanganib na paglalakbay, lalo na't mas dumami ang mga zombie sa lugar na iyon. Ang mga hakbang nila ay maingat at tahimik, bawat anino ay isang potensyal na banta. Ang nakakakilabot na ungol ng mga zombie ay naririnig na malapit sa kanila. Hawak-hawak ni Elara ang kanyang kalansay na bakal na pamalo, ang kanyang mga mata ay nakatuon sa bawat galaw. Ito ang kanilang mundo na ngayon, isang mundo kung saan ang mga buhay ay nanganganib at ang mga patay ay naglalakad. Para kay Elara, ito ay isang laban para mabuhay, hindi lamang isang araw. Ito pa lamang ang simula ng kanilang mahabang pakikibaka.